Bilang mga overseas Filipino workers, hindi ninyo lang binabagtas ang malalayong distansya, kundi pati na rin ang mga hamon ng buhay na hindi nakikita ng mga mata ng karamihan. Kayo ang mga modernong bayani ng ating bayan, hindi lang dahil sa inyong sakripisyo, kundi dahil sa inyong tapang, pag-asa, at malasakit para sa inyong pamilya at para sa ating bansa. Ang bawat O F W ay may kwento. May kwento ng pananabik at pangungulila, kwento ng pagsusumikap at dedikasyon, kwento ng tapang at patuloy na laban sa mga pagsubok. Kayo ang mga taong handang magbuwis ng oras at lakas para lang mapabuti ang buhay ng inyong mga mahal sa buhay, at madalas ang inyong pangarap ay ang magbigay ng mas maginhawang bukas para sa inyong pamilya. Hindi madaling iwanan ang inyong mga anak, mga magulang, at ang inyong mga mahal sa buhay. Hindi biro ang magtrabaho sa isang banyagang lupa kung saan ang lahat ay banyaga, mula sa wika, kultura, hanggang sa mga karanasan. Minsan tila napakabigat ng inyong mga dalahin, ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, kayo ay patuloy na nagsusumikap. Dahil alam ninyo na ang bawat sakripisyo ay may katumbas na tagumpay. Sa bawat araw na gumigising kayo sa kakaibang mundong inyong ginagalawan, sa bawat pag-alis ng mga mahal sa buhay na naglalakbay sa kanilang mga pangarap, at sa bawat hakbang na ginagawa ninyo, hindi ninyo lang itinataguyod ang inyong sarili, kundi pati na rin ang inyong pamilya at ang buong bansa. Ang inyong mga pangarap ay hindi lamang para sa inyo, kundi para sa ating mga kababayan, para sa mga susunod na henerasyon. Kayo ang nagiging daan upang makamtan nila ang magagandang bagay na para lang sana sa mga may pribilehiyo. Tandaan ninyo, bawat pawis na dumadaloy sa inyong mga katawan, bawat hirap at lungkot na inyong dinaranas, ay may layunin. Hindi ito nawawala sa wala. Ang inyong sakripisyo ay ang naging pundasyon ng mas maginhawang buhay para sa inyong pamilya at ng ating bayan. Kayo ang mga gumugugol ng oras, lakas at pagod upang matupad ang mga pangarap, hindi lamang para sa inyong mga anak, kundi para sa mas magandang bukas para sa ating mga kababayan. Bawat pagod na nararamdaman ninyo sa inyong mga katawan ay nagsisilbing hakbang patungo sa tagumpay. Kayo ay nagsisilbing halimbawa ng dedikasyon, ng di mabilang na oras ng pagtatrabaho, at ng walang sawang pagtulong sa inyong mga pamilya upang maiangat ang kanilang kalagayan sa buhay. Walang ibang makakagawa ng mga bagay na inyong ginagawa kundi kayo lamang. Kayo ang nagiging tulay ng pagbabago sa inyong pamilya at sa komunidad. Ang inyong halimbawa ay nagsisilbing inspirasyon sa mga kabataan na nagtatanong kung paano nila matutupad ang kanilang mga pangarap.
Ngunit hindi lang tagumpay ang inyong dala. Sa bawat sakripisyo ninyo, dala rin ninyo ang mga aral. Dala ninyo ang mga kwento ng kahirapan at tagumpay, ng pagkatalo at muling pagbangon. Dala ninyo ang mga alaala ng pagmamahal na walang hanggan at pananampalataya sa isang mas maganda at mas matagumpay na bukas. Kayo ay patuloy na nagsisilbing liwanag sa mga madidilim na oras ng ating buhay. Dahil ipinakita ninyo na sa kabila ng lahat ng pagsubok, may pag-asa at may kinabukasan na naghihintay. Mahalaga na sa bawat sakripisyo ninyo, huwag ninyong kalimutan ang inyong halaga. Huwag kayong mawalan ng lakas dahil ang bawat hakbang na inyong ginagawa ay isang hakbang patungo sa mas maganda at mas matagumpay na buhay. Huwag kayong mawalan ng pananampalataya dahil ang bawat patak ng pawis, bawat sandali ng lungkot, ay may dahilan at may kapalit na tagumpay. Huwag kayong mawala ng pag-asa dahil ang bawat pagsubok ay isang pagkakataon na magpapatibay sa inyo. Lahat ng inyong sakripisyo ay magbubunga ng isang mas magaan at mas maginhawang buhay para sa inyong pamilya at mga mahal sa buhay. Sa mga O F W na patuloy na nagsusumikap at hindi sumusuko sa mga pagsubok ng buhay, nagpapasalamat kami sa inyong walang sawang serbisyo at sa inyong dedikasyon. Kayo ang mga modernong bayani at kami ay patuloy na magsusuporta at magpapasalamat sa inyo. Ang inyong tagumpay ay tagumpay ng bawat Pilipino. Patuloy kayong magsikap at huwag magpatinag. Laban lang dahil ang inyong mga pangarap ay malapit nang matupad. Ang inyong mga sakripisyo ay hindi mawawala sa wala. Ang lahat ng ito ay may dahilan at ang tagumpay ay malapit nang makamtan.